Morning, mga brother. Pagkatapos nyong maligo, mag-conditioner po tayo. Maganda po sa buhok. O, tingnan nyo. Maganda. O, ha? Maganda po siya sa buhok. Yan. Conditioner po tayo. Madulas at maganda po siya sa buhok. O, ha? Di, gandang lalaki na naman eh. Saan ka pa? Kaya hindi ako pinagpapalit ng aking asawa. Mag-conditioner po tayo. Pagkatapos mag-shampoo, mag-conditioner. O, ha?
Hindi ba pwede kahit nakahubad kami pwede?
Oo.
Bango. Bango pa siya. Ang bango.
Mabango pa. Mabango pa.
Dami pa
Ang kintab.
Dami pa.
Mabango pa siya. Hindi po kayo magbabalakubak sa conditioner na to, mga brother. Kaya, ugaliin mag-conditioner. Ito lang, conditioner. Bye-bye. Hanggang sa muli.